Pasyal tayo sa baybayin ng Masbaranon, Tagasa. This is our place, my natal home. And as you can see, that orange one is the Kubo Beach. If you like to stay there, you can just pay the entrance and or just do the bookings for how many nights can do. And here, that castle home is, I think the owner is from abroad. So yun. And over there is, we're gonna go there later. We go to the cemetery in Aguho. Galing ako sa kay Lolo Biting na pansyon. Nanagkot ko. Okay. Ang ganda talaga ng dagat ngayon. Ano pa to? Low tide pa yan. How much more if high tide? Talagang yung baybayin na to, puro dagat yan. Ayun, parang hindi binagyo ng Opong. <laughs> Ganda pa rin siya. Okay. Yung bahay ko nasa likod nung, di ba castle house yan? Yung bahay ko nasa likod pa niya. Hindi kita sa dalampasigan. Nandito ako sa tabing dagat. So yun, bye. Ano kaya yung puro na yun? Papunta tayo sa Sitio Malipayon. Masbarani, Esperanza, Masbate. Layo-layo sa, sa Tagasa. Okay. Lakton lang nato na may bayrata. Ang ganda rito. Oh. The sunshine early in the morning. seven o'clock. Ganda ng dagat. Maligo ta. Pag-uwi. Masbaranon, Esperanza, Masbate.